Okay. Ito yung ating uh, uh, vegetable, uh, ka-fish lover. Ito yung ating uh, pinakapagkain ng ating uh, mga kraylings. Okay. Ito po ay uh, tira-tira sa ano, reject na ito. Pinagtapunan ito sa palengke. Ito yung uh, Baguio pechay. Ayan. Hugasan natin para matanggal yung ano, uh, mga langis-langis o kaya, o kaya chemical. Ito yung uh, subok natin ipakain sa ating mga kraylings. Okay. Ayan, mayroon din na uh, mayroon po rin tayong dahon ng ano, repolyo. Ito yung dahon ng repolyo, subok ko na to. Yung at saka yung carrots. Talagang gusto-gusto nila, pati yung ano, red cherry shrimp. Yun talaga ang pinakapagkain nila. Ito susubukin ko rin, uh, pinulot ko rin galing sa ano, tinapon din ng mga vendors. Uh, pinagluma lumang uh, sitaw. Ita-try natin to ka-fish lover kung uh, magugustuhan ng ating uh, uh, ano, crayfish. Okay. Dito po uh, nakalagay yung ating uh, ano, yung ating breeder na white crayfish uh, mula sa Ghost Clarky Lobster. Ito. Uh, i-update ko kayo. Ito yung ating uh, dito natin nakalagay yung ating mga breeder. Ito yung uh, laman nitong tub na to. Uh, mayroon siyang uh, blue polar, yung mga mga fingerlings, no? At uh, andito rin po yung ating seven sword tail. Marami-rami na rin po to. Dito rin po nakalagay yung ating uh, red cherry shrimp. O yan, uh, ka-fish lover. Medyo maburak na naman. Kung nakikita nyo, ito yung mga uh, ito po yung mga blue polar natin. Galawin natin. Ayan o. You know. <laughs> Ayan, tumatakbuhan sila. Ayan, yan o. Yan ang ating sit up. So ito yung mga ating uh, water plant. Uh, yun ang sinasabi nilang uh, ano ba ito? Money plant. So, ayan. Ayan natin mga breeder. Uh, kukuha tayo ng uh, update natin yung ating uh, white white uh, crayfish. Kasi nung nilagay natin dito is uh, one inches lang.
Ito na yung ating breeder, uh, ka-fish lover. Oh. Oh, papansin nyo. Um, nasa three inches na po to. Ayan. Bilang na lang tayo ng mga dalawang buwan na siguro uh, magkakaroon na ito ng ano, um, eggs. Ayan. Ayan. Iyan po yung ating setup mga ka-fish lover. Isubok natin yung ganitong setup. Ito yung uh, ito po yung mga uh, tree ng uh, mga prutas. Ngayon po nang nangulikta po tayo nito sa palengke. Ayan. Hihingi lang natin yan. Ang ginawa natin ka-fish lover, uh, binutasan natin to. Ito. Ayan po. Ka, ang purpose po nito is dito po natin ilalagay yung um, pinaka-foods o pagkain ng ating uh, crayfish. Ito. Dito po natin ihuhulog. Ayan. Wala po tayong gastos nito, ka-fish lover. Kung magugustuhan po ito ng ating crayfish, mas mainam. Dahil uh, wala po tayong gastos. Wala pong konsumo, ika nga. Dahil hingi-hingi lang to sa palengke. Ayan. Ayan. Dagdagan natin isang repolyo. Si repolyo kasi lumilitaw, kaya try natin kung uh, mas mabilis sila makakain dito. Ayan. Ayan. Tapos na tayo. Nakapagbigay uh, na tayo ng pagkain. So siguro after the two days kung ano, <clears throat> saka natin aalisin kapag uh, nakita natin na hindi nila maubos.